So ayan, ito na po yung apoy niya, no. So hintayin natin maglabas yun dito sa regulator. Ayan, lumabas na yung oil niya, no. So ang apoy niya tuloy-tuloy pa din. So mag-control na tayo dito sa kanyang intake. So patak-patak na lang tayo dyan. Yan. Para makuha natin yung patak doon na two drop per second, one drop per second doon sa outlet. So ayan. So kung gusto natin siya i-pressurize, pwede din. Pull natin, pressurize yan. Ayan o. So maganda siya, no. Yan yung kaibahan ng ating uh, kalan sa iba. Pag may regulator ka talaga, so makukuha mo talaga yung timpla ng kalan mo.
Please subscribe naman guys, maawa kayo sa monkey.
Uh, magandang gabi po. So ngayon may natapos tayo na isang unit, no. Hinabol natin, no, kasi bukas magpahinga na tayo. So ito kay Sir G uh, Arlanza, taga Iski po si Sir, no. Oh. So sir, ito po yung uh, order mo sir, i-test fire natin ito ngayon sir. So ang ginamit natin na uh, burner, itong uh, uh, upgraded natin na burner. So yung uh, butas niya sa ilalim, apat pa din na oil extractor, apat na uh, paakyat. Tapos dito uh, ang sa liig niya ay uh, uh, sixteen. Tapos dito sa taas ay uh, twenty-four holes. So ito po yung uh, burner na gamitin natin sir. So ito mga amigo, papakita ko sa inyo yung kwan. So maganda yung kinalabasan nito. So tingnan natin, so i-test fire natin, papoy natin. So una, lagyan natin siya ng krudo. Krudo po una yan ilagay natin dyan para madali siyang mag-apoy. So yung iba nung may nagsasabi na hinaluan daw ng gasolina. So hindi po tayo naghahalo ng mga ano, mga ano pa dyan. So una, krudo lang talaga, tapos ang oil na pagkamata, ubos na yung krudo. Kasi mahiya naman tayo na lalagyan natin ng uh, gasolina. Sabihin natin na blue flame, pagdating sa kanila hindi. So mahiya tayo. So kung anong nakikita nila pagdating sa kanila, yun na yung uh, burner nila. So pwede naman sila mag-request na sir, gusto ko palakasan kaunti. So yun. So ito, test fire natin.
So, sindihan na natin. Ayan. Hintayin na lang natin masunog yung papel bago natin i-on yung blower. So ito, pwede natin i-on yung blower niya. Isagad na natin kay diretso. Ito yung kagandahan ng ating burner ngayon kasi diretso mo isagad, so hindi siya mamamatay. So hintayin na lang natin maubos yung papel tapos lagyan natin ng oil dito. Yung ilalagay natin, uh, genuine multigrade. So sa Toyota po ito. So Toyota, back B K naman. So nag-change oil kasi yung uh, ang uh, van ng uh, Grandia ng opisina namin kanina. So hiningi namin yung oil. So ilagay natin dito. So, first niya na kwanto eh, five thousand na change oil. So titingnan natin kung uh, maganda ba yung kinalabasan nitong mga Toyota engine oil. So ayan, pwede natin na uh, papasukan dito para malagyan na yung kanyang uh, uh, pundo dyan, yung naka-elbow para hindi pasok yung hangin doon. So ito yung una natin na, na, ano, na discovery. So hindi natin nalagyan dito. So okay na yan, reserve na yan. Ayan. So ito na po yung kanya, napa, ano natin, no? Napainit na natin. So patak-patak na lang yung oil natin. So patong na natin yung kaldero para makita din natin yung uh, performance niya. So yan po yung uh, apoy niya. So nasa number three. So ilagay natin dito sa kalahati. So Sir G Narbasa, so ito na po yung order mo sir. Ito na po, na-inspire na po natin sir, no? So napakaganda po yung apoy niya sir, oh. Blue na blue talaga sir. So contestant talaga, contestant talaga yung apoy niya sir, dahil may uh, may intake tayo, uh, may regulator tayo na kusang lalabas doon kung masobra yung lagay natin dito. So ayan yung uh, kulo niya sir, oh. So napakaganda, no? Ayan. So kalahati lang po yung uh, blower natin. Pwede natin siyang palakasan. Ayan. Para maging pressurize siya. Ayan. Pressurize siya. Oh. So try natin siya pahinaan. Pahinaan natin siya. Kunin natin yung M M niya.
Ayan, dami pa kasing oil, no? So halimbawa kung uh, ang oil niya ay madami pa, tapos uh, nagpapainin ka na, so hindi, medyo hindi siya mahinaan yung yung apoy niya kasi uh, marami pa siyang oil. So gagawin natin ganito yan, no? Ganito yan. Ayan, pasensya na. Yan. Tanggalin natin itong kaldero. Halimbawa nagsasaing tayo. So kailangan natin mainin. So tagilid natin to. Magamit na lang tayo ng mga basahan. Tapos lagay natin dyan, no? Halimbawa yung halimbawa magkuha na tayo. Magpatapos na tayo, sayangan tayo ng oil. So diyan natin ilagay buhos. Ayan, no? Ayan, buhos natin dyan. Para maubos yung oil dyan, para mainin na natin. So yan na yung in-in niya, oh. Pag maliit na yung oil niya. So di ba? Yan yung kagandahan ng ating uh, kalan kasi may outlet siya. So, maganda yung output niya. Yan, oh, blue na blue yung in-in niya. Oh. So yan, oh. So yan, nakuha na natin yung in-in niya. <laughs> Tanggalan mo lang yung ng oil niya. So napakagaling ang naisip natin, no? Doon mo lang ipadaan. So halimbawa, palakasan na naman natin. Ayan. So sa lalakas na naman yan. Hmm. Dagdag ka na naman ng oil dito. Yan. Uh, pasok na naman, lalakas na naman yan. Alam, lakasan natin para lalakas yung apoy. Ayan, o. Lakas na yan mamaya. Kasi nakuha natin eh. Ayan. Uh, dandahan ng lumalakas, oh. Ayan. Ayan natin. Ayan. So, ayan, oh, lumalakas na, oh. So, yan po yung kagandahan ng uh, kalan natin, no. So, marami talagang nag-order kasi yung mga nakabili na, nakatingin sa atin, yan, oh, lakas na. So, pahinaan na natin dito. So, lumakas na siya, no. Ganyan, pahinaan na natin. So, kunin na lang natin yung patak-patak system. Ayan, patak-patak na lang yan siya dyan. Kasi nakuha na natin yung lakas niya eh. O, diba? Yan yung kagandahan ng ating uh, kalan used oil.
Pwede lang natin pahinaan. Ayan, pag uh, kumulo na, nalaga kayo, so pwede na lang yan, kalahati na lang yung blower niya para hindi mapersa yung blower. So ayan po, ito na po yung uh, napakita natin yung uh, upgraded nozzle burner natin sa ating uh, kalan. So unique talaga yung ginagawa natin, no? Kasi tayo lang pa <laughs> may ganitong design eh. So iwan ko kung mayroon na nagaya, pero parang wala pa man ako may makita. So maganda talaga siya tingnan. So kaya mabinta talaga yung kalan natin. So tingnan nyo yung kalan natin, yung nag uh, ano, order. Uh, schedule ko sa nila April thirteen fourteen na. Yan. So nag-down na po lahat yan. Yan, papalisin natin eh, mag-down payment. Yan o. So maganda siya, no. Yan yung kaibahan ng ating uh, kalan sa iba. Pag may regulator ka talaga, so makukuha mo talaga yung timpla ng kalan mo. So yan po yung uh, hindi alam ng iba. So hindi na lang natin ipagpilit yung ating uh, nalalaman kasi may iba-iba tayong diskarte eh. So yung sa atin, so dito tayo nahiyang. So tuloy-tuloy na lang natin po ito. So shout out po sa lahat, no, na gumagawa ng kalan. So salamat sa mga customer natin na pasensya na po kayo, madumi pa kasi hindi pa natin malinisan, no? Kasi spare pa natin, eh, bukas pa natin ito lilinisan bago natin ipabigay sa may-ari. So ayan, maganda na po yung apoy niya, oh. Tuloy-tuloy na po yung apoy niya. Lagay na lang natin sa kalahati. Ayan. Ayan, oh. So yan yung kaibahan ng ating uh, burner ngayon. So hindi siya umaapaw, no. Tamang-tama lang yung apoy niya dyan lang talaga sa puwit. Pero napakalakas niyan. So yan po yung kaibahan natin sa iba. So siguro yung mga nakabili sa atin na nakagusto sa ating gawa, so nagre-recommend po sa mga kaibigan nila. Kasi kung hindi maganda yung gawa natin, hindi po yan magre-recommend sa mga kaibigan nila o kakilala nila. So yung uh, gawa natin, so Uh, nire-recommend po ng mga nakabili sa atin. So doon po yun si Sir Charlie. Si Sir Charlie po ay nagre-recommend ng uh, gawa natin. Taga Mountain Province po si Char Char Sir Charlie. So isa po siyang pulis, no? Si Sir. Sir, maraming salamat po. Saludo po ako sa iyo, sir. Uh, maraming salamat po sa inyong uh, pag-recommend ng ating gawa. So si Sir ay hindi yan magre-recommend kung hindi maganda yung gawa natin. So yan po yung uh, kaibahan ng ating kalan. So bihira ganina gumagawa, uh, pagbibili ng kalan natin, yung mga yung mga kana, yung mga may kalan na din, no? Katulad kay Sir uh, yung taga kwan, taga Surigao. So may kalan na siya na dalawa. So nakita niya yung kalan natin. Sabi niya parang iba yung kalan ko eh. So nagbili siya. So ni-review ni Sir. So maraming salamat sa review mo rin, sir, no? Kalimutan ko yung pangalan ni sir. Dami na kasi nag-order, no? Kulo. Ayan. Ah, yan sir. Ito na po yung apoy ni Sir Charles uh, G. Narbasa, taga Iski. So sir, ito na po yung uh, apoy ng kalan mo, sir. So napakaganda, no? So
And her gold is not in her. She's a